Ang mga mukha nila. Hindi ko malilimutan ang mga mukha nilang iyon. Ang bawat isa ay nakatingin sa akin, ang kanilang mga mata ay dilat, ang kanilang mga panga ay halos bumagsak sa sahig. Si Carla, ang dating reyna ng aming team, ay namumutla, ang mga labi niya ay nanginginig. Naririnig ko pa rin sa isip ko ang tawanan nila habang naglalakad papalabas ng opisina para mag-lunch, habang ako ay naiiwang mag-isa, nakaupo sa aking mesa, ang tiyan ko ay kumakalam sa gutom at ang puso ko ay kumikirot sa sakit. Ngayon, nakaupo ako sa kanilang harapan, hindi bilang isang api, kundi bilang ang kanilang bagong general manager. Ang bawat segundo ng pagdurusa ko sa kamay nila ay isa ngayong balbula ng katarungan. Ang akala nilang paninira sa akin ay siya palang nagtulak sa akin sa ituktok. Nagmakaawa sila sa mga mata nila, ngunit wala akong naramdamang awa. Ang tanging naririnig ko ay ang tunog ng aking sariling tagumpay na umaalingawngaw sa kanilang pagkabigo. Ito ang simula ng kwento ng aking pagbangon. Ako si Maya, isang babaeng may malaking pangarap at puso sa aking trabaho. Sa edad na twenty-five, biniyayaan ako ng hitsura na madalas ay pinupuri ng marami, isang bagay na hindi ko kailanman inisip na magiging ugat ng aking problema. Nagsisimula pa lang ako sa aking karera bilang isang marketing associate sa isang kilalang kumpanya at puno ako ng enerhiya at optimismo. Naniniwala ako na ang sipag, dedikasyon at pakikipagkapwa-tao ang susi sa lahat ng bagay. Bawat umaga, masigla akong pumapasok sa opisina. Gustong-gusto ko ang bawat aspeto ng aking trabaho, mula sa paggawa ng mga presentation, pagsusuri ng datos, hanggang sa pakikipag-ugnayan sa mga kliyente. Para sa akin, ang trabaho ay hindi lang basta hanap buhay, ito ay isang oportunidad upang matuto, lumago at mag-ambag. Kaya't sinikap kong maging palakaibigan sa lahat ng aking mga kasamahan. Nagboluntaryo ako sa mga task, nakikisalamuha sa mga team-building activities, at laging bukas sa pagtulong. Ang opisina ay moderno, maluwag at puno ng buhay. Akala ko, magiging madali para sa akin na maging bahagi ng team, na makahanap ng mga kaibigan, ng mga katuwang sa paglago. Hindi ko alam, ang pinakamalaking pagsubok ko ay magmumula sa mga taong akala ko ay magiging kakampi ko. Nagsimula ang lahat sa isang simple, ngunit nakakapanlinlang na tradisyon sa aming team, ang sabay-sabay na tanghalian. Sa tuwing sasapit ang lunch break, may isang grupo na laging nagpaplano kung saan kakain o kung anong pagkain ang orderin. Ang leader ng grupong ito ay si Carla, isang senior marketing specialist. Si Carla ay maganda, may mahaba at itim na buhok, at laging nakangiti, ngunit ang kanyang ngiti ay parang laging may tinatago, hindi umaabot sa kanyang mga mata. Sa simula, hindi ko gaanong pinansin. Marahil ay busy lang ako, o baka nakalimutan lang nila ako. "Ay, Maya, pasensya na.
"Hindi ka na namin ginising, ang sarap kasi ng tulog mo kanina," sabi ni Carla isang araw. Habang bumabalik sila mula sa labas, ang mga kamay ay may dalang paper bag mula sa fast food. Hindi ako natulog. Busy ako sa pagtatapos ng isang rush report. Ang ngiti niya ay tila may halong panunuya. Sa loob ko, nagsimula akong makaramdam ng bahagyang kurot. Sa sumunod na mga araw, ang paglimot na iyon ay naging regular na pattern. Tuwing tanghali, maririnig ko ang kanilang mga bulungan, ang tawanan habang papalabas sila, at ang ingay ng kanilang pagbabalik na may kasamang kwentuhan at masarap na amoy ng pagkain. Naiiwang mag-isa ako sa aking mesa, ang tanging tunog ay ang pagtipa ko sa keyboard. Ang pakiramdam ng pagiging inosenteng isinasantabi ay dahan-dahang nagbabago. Hindi na ito paglimot. Ito ay sadyang pagbubukod. Bakit? Ano ang nagawa kong mali? Ang tanong na iyon ay nagsimulang gumapang sa aking isip, kasama ng unti-unting pagbigat ng aking pakiramdam. Ang dating masigla kong tanghalian ay napalitan ng tahimik at malungkot na pagkain sa aking mesa. Ang pagbubukod sa tanghalian ay naging simula lamang ng mas malalim na problema. Unti-unting lumitaw ang mas marami pang insidente na nagpatunay sa aking pagdududa. Sa mga team meeting, kapag nagsasalita ako o nagbabahagi ng ideya, tila hindi ako naririnig. Kung minsan, ulitin lang ni Carla ang ideya ko, babaguhin lang ng bahagya ang wording, at bigla itong magiging brilliant sa pandinig ng lahat. "Magaling ka talaga, Carla." O tama si Carla. Ang madalas kong marinig habang ako ay nakatayo doon, pakiramdam ko ay invisible. Parang isang multo na hindi nakikita, hindi naririnig. Isang beses, nagsumite ako ng isang detalyadong draft para sa isang bagong marketing campaign. Gumugol ako ng mahabang oras sa pananaliksik at pagpaplano. Kinabukasan, sa team brainstorming, ipinresenta ni Carla ang halos kaparehong konsepto, ngunit may kaunting twist na ginawa niya. Ang mga salita niya ay tila mula mismo sa aking draft, ngunit may halong kayabangan sa kanyang boses. "May naisip akong bago, pero may kaunting similarity sa mga lumang ideas," anya, at inangkin ang buong ideya. Ang ngiti niya ay mapanlinlang. Paano niya nakuha iyon? Hindi ko maintindihan. Nagsimula akong maghinala na may pumapasok sa aking computer o may nagbabasa ng aking mga files. Ang ideyang iyon ay nagdulot ng lamig sa aking sikmura. Nagsimula ring lumaganap ang mga bulungan. Kung minsan, kapag naglalakad ako patungo sa pantry, bigla silang tatahimik. Maririnig ko ang salitang maganda na may kasamang tawa, at ang tingin nila sa akin ay hindi na friendly, kundi may halong paghamak. Nararamdaman ko na pinag-uusapan nila ako, at ang pakiramdam na iyon ay nagdudulot ng matinding kaba at lungkot sa aking dibdib. Pinilit kong magpanggap na hindi ko naririnig, na hindi ako apektado.
Ngunit ang bawat maliit na saksak ay nag-iiwan ng pilat sa aking pagkatao. Ang dati kong masayang pagpasok sa trabaho ay unti-unting napalitan ng pag-aalinlangan at takot. Ang opisina na akala ko ay magiging pangalawang tahanan ko ay nagiging isang lugar kung saan ako ay palaging nasa ilalim ng kanilang masamang tingin. Bawat araw ay isang laban upang mapanatili ang aking kumpiyansa, ngunit unti-unti akong naubusan ng lakas. Ang mga simpleng pagbalewala at pang-aagaw ng ideya ay lumala at naging direktang sabotahe. Isang linggo bago ang isang deadline, kailangan kong magsumite ng isang mahalagang report para sa aming pinakamalaking kliyente. Pinaghirapan ko iyon ng husto, halos hindi ako natulog para matapos. Nang i-check ko ang final copy bago ipadala, nanlaki ang aking mga mata. May mga nawawalang data sa spreadsheet, at ang ilang mahalagang graph ay nagbago ang kulay at naging halos hindi na mabasa. Alam kong hindi ako ang gumawa noon. Ang aking puso ay kumalabog ng malakas sa galit at pagkadismaya. Hindi lang iyon. Nagsimula nang maging madalas ang ganitong klaseng insidente. Mga importanteng email na hindi ko natatanggap o kaya naman ay na-forward sa akin ng huli na pagkatapos magkaroon na ng desisyon. Ang mga meeting schedule ay bigla na lang nagbabago nang hindi ako nai-inform, kaya nawawala ako sa mga kritikal na diskusyon. Ang pinakamasakit ay nang tumawag ang isang mahalagang kliyente para magreklamo tungkol sa kakulangan ng atensyon mula sa akin. Nang imbestigahan ko, nalaman kong binago ni Carla ang aking contact information sa system, ang mga email at tawag ng kliyente ay napupunta sa kanya o sa iba pa. Doon ko napagtanto na hindi lang ito inggit o simplehang pagtaboy. Ito ay isang intensyonal at malisyosong pagtatangka na sirain ang aking reputasyon at karera. Hindi lang ako naiinis, kundi galit na galit na ako. Paano sila nakakagawa ng ganito? Wala akong ginawang masama sa kanila. Sa dami ng beses na tinulungan ko sila, sa dami ng pagkakataon na nginisan ko sila, ito ang isinukli nila. Ang dati kong pag-aalinlangan na magsumbong ay napalitan ng matinding determinasyon. Kailangan kong lumaban. Nagsimula akong magtago ng ebidensya. Bawat email na na-forward ng huli, bawat depektibong file, bawat bulong na naririnig ko, lahat ay idinokumento ko. Gumawa ako ng sariling backup ng lahat ng trabaho ko sa isang personal na drive. Nagsimula rin akong kumonekta sa mga tao sa ibang departamento at nagtanong-tanong tungkol sa ibang opportunities sa loob ng kumpanya. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, pero alam ko na hindi na ako pwedeng manatili sa sitwasyong ito. Ang bawat araw sa opisina ay naging isang laban at kailangan kong maging mas matalino kaysa sa kanila. Nag-aral ako ng palihim, nagbasa ng mga aklat tungkol sa pamamahala at diskarte sa korporasyon. Unti-unti, bumalik ang aking lakas, ngunit hindi na ako ang dating inosenteng Maya. Ako na si Maya na lumalaban. Isang araw, kumalat ang balita sa buong opisina. Magkakaroon daw ng malaking restructuring sa kumpanya.
May bagong general manager na hahawak sa aming departamento. Lahat ay nagulantang. Nagsimula ang bulungan kung sino ang papalit, kung paano magbabago ang trabaho. Siyempre, ang grupo nina Carla ay agad na nag-isip kung paano nila susuportahan ang kung sino man ang darating, umaasang magkakaroon sila ng kakampi sa bagong pamunuan. Narinig ko pa nga ang kanilang mga plano na magluto ng pagkain at mag-organisa ng welcome party para mapabilib ang bagong boss. Habang sila ay naghulaan at nagpaplano, may sikreto akong hawak na magbabago sa lahat ng kanilang inaakala. Ilang linggo bago pa man i-anunsyo ang restructuring, may lumapit sa akin mula sa Human Resources. May nakita raw silang natatanging potensyal sa akin. Alam nila ang ilang internal issues sa team namin, pero hindi sila nagbigay ng detalye. Ang alam ko lang, may nakarating sa kanila tungkol sa hindi magandang working environment at sa kahirapan kong maging bahagi ng team. Inalok nila ako ng isang secret interview para sa bagong general manager position. Hindi ako nagdalawang isip. Ito ang pagkakataon ko na hindi lang umalis sa sitwasyon, kundi itama ang mali sa pamamagitan ng aking sariling pag-angat. Sa interview, hindi ko binanggit ang mga pangalan nina Carla o ng sinuman. Ngunit inilahad ko ng detalyado ang mga hamon na aking naranasan sa pagiging bahagi ng isang challenging team dynamics at kung paano ko ito hinarap ng propesyonal at sa tamang pamamaraan. Ibinahagi ko ang aking mga solusyon, ang aking mga plano para sa mas mahusay na komunikasyon, at ang aking pananaw sa paglikha ng isang positibo at produktibong workplace. Ang pinakamalaking twist. Ako ang napili. Hindi nila alam. Hindi nila kailanman inakala. Ang babaeng pinagtataguan nila sa tuwing may lunch out, ang babaeng pilit nilang sinisira ang reputasyon, ang babaeng akala nila ay mananatiling mahina at tahimik, siya ang magiging bagong pinuno nila. Ang balitang ito ay pinanatiling kumpidensyal hanggang sa huling sandali. Pinayuhan akong huwag magsalita, huwag ipahalata. Kailangan kong panatilihin ang aking poker face, kahit na sa loob ko ay bumubulusok ang halo-halong emosyon, takot sa bagong responsibilidad, pananabik sa hamon, at isang malalim, matamis na pakiramdam ng katarungan. Ang araw ng anunsyo ay ang magiging araw ng aking paghaharap sa kanila, hindi bilang isang biktima, kundi bilang ang kanilang bagong general, may kapangyarihang magpabago ng lahat. Dumating ang araw ng anunsyo. Ang meeting room ay puno ng tensyon at pag-asa, lalo na mula sa grupo nina Carla. Nakita ko silang magkakasama, nagbubulungan at nagpapalitan ng matamis na ngiti, akala nila ay kontrolado nila ang sitwasyon. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pag-asa na magkakaroon sila ng panibagong boss na kanilang mabibiktima.
Ang C E O mismo ang pumasok sa silid, kasama ang head ng E T, na may solemneng mukha. Nagsimula silang magsalita tungkol sa pagbabago, sa bagong direksyon ng kumpanya, at sa kahalagahan ng pagkakaisa. At pagkatapos, ang mga salitang nagpabago sa lahat ng kanilang mundo, at ngayon, ipapakilala namin ang inyong bagong general manager. May nagbukas ng pinto. Tahimik akong pumasok, nakasuot ng isang simpleng, eleganteng blazer na nagbibigay sa akin ng otoridad. Ang aking buhok ay nakapusod ng maayos, at ang aking mukha ay kalmado, walang bakas ng emosyon. Nakita ko ang mga mata nina Carla at ng kanyang grupo na nanlaki. Ang kanilang mga panga ay unti-unting bumaba habang ang kanilang mga ngiti ay naglaho. Ang kulay sa mukha ni Carla ay nawala, napalitan ng matinding gulat at pagkadismaya. Ang iba ay nagkatinginan, hindi makapaniwala sa nakikita nila. Ang dati nilang pinagtatabuyan ay ngayon ang kanilang pinuno. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Maya, at ako ang inyong bagong general manager, sabi ko, ang boses ko ay matatag at malinaw, umaalingawngaw sa tahimik na silid. Hindi ko binanggit ang nakaraan. Hindi ko sila hinarap ng may galit o nagbigay ng anumang hint ng aking pinagdaanan. Walang sigawan. Walang sumbatan. Bagkus, nagpatuloy ako sa isang propesyonal na tono, inilalatag ang aking pananaw para sa departamento. Ang aking hangarin ay magkaroon tayo ng isang team na nagtutulungan, may tiwala sa isa't isa, at nagbibigayan ng pantay na oportunidad. Ang bawat isa sa inyo ay may mahalagang papel dito, at inaasahan kong makita ang inyong buong potensyal sa ilalim ng aking pamamahala. Nakita ko ang pamumula ng mukha ni Carla. Lumapit siya, nanginginig ang mga kamay, at humingi ng paumanhin, pabulong, halos hindi marinig. Maya! Ako! Pasensya na sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Tiningnan ko lang siya ng direkta sa mata. Ang aking tingin ay matatag at puno ng pagkaunawa, ngunit walang awa. Carla, sisimulan natin ang lahat sa isang malinis na slate. Ang mahalaga ay ang magiging performance natin mula ngayon at ang pagtutulungan para sa ikagaganda ng ating team. Ito ay isang payak na pahayag, ngunit alam niyang ito ay mayroong nakatagong babala. Ang mga dating kasamahan ko na hindi ako inimbita sa tanghalian ay ngayon ay nasa ilalim ng aking pamumuno, nang hihingi ng tawad. Ang kapangyarihan ay nagbago ng kamay. Ang kanilang pagtanggi na isama ako, ang kanilang pilit na pagsira sa akin, ay nagtulak sa akin na maging mas malakas at mas matalino na nagdala sa akin sa posisyon na ito. Ang pinakamabisang paghihiganti ay hindi ang pagsira sa kanila, kundi ang pagpapakita na ang kanilang pagtatangka ay naging daan lamang sa aking pag-angat.
Sa mga sumunod na linggo at buwan, nagkaroon ng malaking pagbabago sa departamento. Ang ilang miyembro ng dating grupo ni Carla ay kusang umalis, marahil ay hindi kinaya ang bagong sitwasyon, o baka naman nahihiya sa kanilang mga dating ginawa. Si Carla mismo ay nanatili, ngunit ang kanyang pag-ugali ay nagbago ng malaki. Nawala ang kanyang kayabangan. Naging mas tahimik siya at masigasig sa trabaho at nagpapakita ng respeto. Hindi ko siya pinahirapan, ngunit naging patas ako. Ang bawat isa ay binigyan ko ng parehong oportunidad at responsibilidad. Walang favoritism at walang sinuman ang nakaranas ng anumang uri ng pagtataboy sa ilalim ng aking pamumuno. Pinanatili ko ang propesyonalismo sa aming relasyon. Sa bawat meeting, sa bawat project, ipinapakita ko ang kahalagahan ng pagtutulungan at bukas na komunikasyon. Ang dating tahimik na opisina na puno ng bulungan ay napalitan ng mas bukas na kapaligiran kung saan ang mga ideya ay malayang naibabahagi. Ang mga bagong empleyado ay hindi na nakaranas ng anumang uri ng pagtataboy. Sa huli, naging mas produktibo ang team. Nakamit namin ang mga bagong milestones at ang aming departamento ay naging isa sa pinakamahusay sa buong kumpanya. Naging maganda ang aking karera at patuloy akong umakyat sa corporate ladder. Ang dating mga pagsubok ay naging aral na nagpatibay sa akin. Ang kagandahan ko, na minsan ay pinagmulan ng inggit, ay naging bahagi lamang ng aking pagkatao, hindi ang sentro ng aking halaga. Napatunayan ko na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakukuha sa paninira sa iba, kundi sa paglinang ng sarili. Ang paghihiganti ay hindi laging tungkol sa pagganti ng masama. Minsan, ito ay tungkol sa pag-angat at pagpapakita sa mga taong nagpababa sa iyo na sila ang nawalan ng pagkakataon na magkaroon ng isang matapat at magaling na kasamahan. Ang karma ay totoo. At minsan, ito ay nagpapakita sa pinakamagandang paraan, sa iyong sariling tagumpay at sa kapayapaang iyong nahanap.